So ayan guys, so nakita ko yung motorcade ng Bombero ng Pilipinas. So nakakatuwa naman na makita talaga na talagang tinatangkilik ito ng tao. Talagang sinuportahan at talagang ito ay dinumog. Umaariba talaga ha ang ABP. So ayan mga kababayan, ano, kung saan man sulok man ng mundo kayo nandoon. Ang ABP po ay talaga na masasabi natin pinakikinabangan, naglilingkod ng tapat mula noon hanggang ngayon. Kahit wala pa silang posisyon sa gobyerno, talagang sila ay literal na tumutulong sa mga kababayan natin dito sa Pilipinas, lalong-lalo na pagdating ng sakuna. Sila yung tunay na maaasahan at kasangga natin pagdating sa mga dilubyo na dumarating sa pabago-bago nating klima dito sa ating bansa. Napapadalas ang mas malalakas na bagyo o mga sakuna. Ang ABP o ang bombero natin ang ating tunay na kasangga sa mga sakuna na yan. Kaya nakita ko dito na talagang ang tao talaga is marunong nang mag-isip. Binabati ko po ang ABP at lalo na lahat ng bumubuo dito at ang ABP family at saka yung mga member po niyan, saka yung ating mga volunteer. So ipagpatuloy nyo lang po yan at nawa po ay makamit natin yung tagumpay na para magtulak sa atin patungo sa nilalayo natin na tayo ay tumulong sa taong bayan, lalong-lalo na yung mga nasa gitna ng sakuna. So i-push lang po natin at nawa ay suportahan po natin ABP. So 134 lang po sa balota, ipagpatuloy po natin. So ayan, makikita naman natin diyan talagang napaka-successful po nung kanila. Pangitang-pangita po talaga na ang tao po talaga ay marunong na mag-isip. Marami din po na, marami dyan, no, na mga party list na lumalabas. Pero ang tanong dito, nagagampanan ba nila yung kanilang sinumpaan? Nagagampanan ba nila yung kuno ay kanilang ipinaglalaban? So vote wisely this coming election. So 134 lang po sa balota, ABP o ang Bombero ng Pilipinas. So ayun, keep safe and God bless.
Bayaning tagapagligtas, ang paglilingkod sa amin ay likas.